Hello mga kalads, good morning! So for today's video ay wala lang, sasamahan nyo lang ako ngayon kasi kaming dalawa lang ni Baba nandito sa bahay. Charis. Ayan, si Madam Damin ko umalis kasama si Sharon at saka si My Enemy, and then si Madam H naman umalis din, maagang umalis. Magji-gym daw siya, eh ewan ko, tapos mamaya na naman gabi yung balik niya. Kahapon umalis siya ng alas diyes, nauwi siya ng alas onse ng gabi. O, diba? Very good girl. So yan, si Madam Damin kasi is every other day yung appointment niya sa hospital. Kasi nag-exercise siya. So ayun, medyo malayo-layo yung hospital na yon kasi meron naman daw dito sa malapit pero hindi daw kompleto yung gamit kaya doon siya sa malayo. So ayun mga kalos, hindi ko pa alam kung ano yung lulutuin ko ngayon for my friend Teta. Si friend Teta pala kagabi ay sobrang nilalamig, nilalamig siya. Sobrang nilalamig siya tapos kinumutan ko siya ng bonggang-bongga, tinakpan ko siya ng unan. Alam mo yun, kapag ka nilalamig ka, gustong-gusto mo yung may mabigat na nakadagan sa'yo. So ginawa ko sa kanya. Kasi ginawa ko na rin sa sarili ko yon. So mga after one hour yata, nabuhay siya. <laughs> Nabuhay. After one hour, naghingi siya ng soup. Tapos, orange juice. Na lang, may nagawa akong soup. Kasi itong si Madam H ay everyday siya nagsusoup. So ngayon, hindi ako nakapagtanong kung ano yung gusto niya. Apat na araw na siya na, apat na araw na siya nandito sa bahay kasi may sakit siya. So hawa-hawa na kaming lahat dito ngayon. So ako medyo masama yung pakiramdam ko kahapon pa. Sobrang sakit ng ulo ko pero tinulog ko na lang, pagising ko masakit pa rin. Ininom ko na ng gamot, masakit pa rin. Ay ewan ko, nahawa na ako sa kanila. So kahit pa may, may nararamdaman tayong sakit, go pa rin. G, work pa rin. So ayan, magkakape muna ako and then mamaya na ako mag-isip kung ano yung lulutuin ko eh. Na-stress na ako ba? Charis! Kahapon pinagawa ako ni Madam H ng kape niya. So, sumabit din ako ng isa. Diba? Ang bait. Timpla ng first one. Yung ginagawa ko kay Madam H, eto, eto yung cup na ginagamit ko. Tapos, hanggang dito lang talaga yung tubig niya. O, diba? Ganyan lang, isang sachet, ganyan lang yung tubig. Tingnan niyo naman yung akin. O, napakalaki ng cup. Punong-puno. O, diba?
Alam niyo mga kadyos, ng isang araw, binigyan ako ng five hundred riyal ni Madam H kasi nagpapabili siya ng chicken leg. Eh madami kasing bibilhin kaya ma-, ah, kaya five hundred yung binigay niya. Tapos ibalik ko na lang daw yung sukli. So sabi niya sa akin, bago ko daw ibalik yung sukli, kukuha daw ako ng fifty riyal. So ang ginawa ko, sobrang bait ko naman. <laughs> Binilang ko yung resibo, tapos binilang ko din yung sukli. Ibinigay ko lahat sa kanya. Binigay ko lahat sa kanya, tapos punta siya dito sa kusina, sabi niya, kumuha na ba daw ako ng fifty? Sabi ko, hindi pa. Gusto ko ikaw magbigay sa akin. Tapos sabi niya, bukas na lang. Kahapon, bumalik siya. twenty na lang yung binigay niya, dalawang tigti ten. <laughs> Wala lang, na-share ko lang. Napakainit ng panahon ngayon. Hindi ako makabukas ng aircon kasi hindi ko marinig si Baba Hot kapag ka tumatawag siya sa akin. Kaming dalawa lang kasi dito sa bahay. Magsisigawan pa kami, di ba? Kaya mas maganda walang maingay. Yung hininga lang ang maingay. Charis! Ayan. Hindi ko talaga alam kung ano yung lulutuin ko, no? Kayo ba? Na-stress din ba kayo kung ano yung lulutuin nyo kapag ka hindi sila nagsasabi sa inyo na kung ano yung gusto nila? Nakaka-stress kaya yun, no? Yung hindi mo alam kung anong gagawin mo. Ako, madami akong idea. Papakainin ko sila ng adobo. Papakainin ko sila ng gulay. <laughs> Madami akong, ano, madami akong luto na alam. O, diba? Punta lang ako sa TikTok. TikTok yung katuwang ko dito. Sa lahat. Kapag ka sasabihin nilang gusto ko ng ganito, gusto ko ng ganyan, hindi ko naman alam kung ano yun. Punta agad ako sa TikTok. O, sakto naman din. Kung ano yung gusto nila, yun yung ginawa ko. Di ba? Kaya kayo, huwag kayong mag-alala kung pupunta kayo dito sa abroad. Pag hindi nyo alam, eh kung may internet lang kayo, search nyo lang sa TikTok. TikTok yung pinakamabilis, di ba? Trending na trending yung mga pagkain sa TikTok. Alam niyo mga kadudes, minsan talaga naisip ko talaga na ano, uwi na lang ako. <laughs> Naisip niyo ba rin yun?
Especially sa mga points na points. Especially sa mga panahon na sinisigaw-sigawan ka, sobra-sobra na yung utos nila. Katulad kahapon, simula alas diyes hanggang alas onse, nandito ako sa kusina, naka-open yung apoy. Hindi naman madami yung niluluto ko, pero paunti-unti. O, di ba? Paunti-unti yung pagpapagawa nila. Lalong-lalo na si Baba. Kapag ka nagkakasakit yan siya, sobra yung kain niya, sobra-sobra yung kain niya. Ewan ko ba, bakit tayo, bakit sa atin kapag ka nagkakasakit tayo, halos hindi na nga tayo kumakain eh. Inom lang, inom lang tayo ng inom ng gamot, walang pagkain. Pero siya hindi mo makikita na nagkakasakit siya kasi kain siya ng kain. Tapos may mga panahon din na hindi ko na sila maiintindihan. Yung mga ugali nila hindi ko maintindihan. Sobrang nagbago sila. Feeling ko dahil parang tumatanda na rin sila. Kasi yung ugali nila paiba-iba, halos araw-araw paiba-iba yung gusto nila. Hindi ko na rin sila maintindihan. Ewan ko ba. Parang, parang ano, parang sarap ng uh, sabihin, I wanna go home. <laughs> No? Sarap. Alam niyo, kapag kami lang dalawa ni Sharon dito sa kusina, mag-uusap kaming dalawa. Sabi namin sa isa't isa, kailan pa kaya tayo makakauwi, no? Tapos sabihin ko na lang, sabihin ko na lang, inshallah, inshallah, makakauwi rin tayo. Pero paano tayo makauwi? Wala man tayo pera, uy. Wala man tayo ipon. <laughs> Mga kadon, magpalit ako ng ano. Pinabili niya ng tamis at saka full yung driver sa kakadating lang. So, diba? Kain na naman siya. Aray ko. Alam niyo, pag umpisa na yan siya kakain, hanggang mamaya na yan, hanggang sa matulog na yan siya. Talagang hindi yan ma... stop yung bunganga niya sa kakakain. Wait lang, gagawa ko ng mga ano niya. Mga abubot niya sa buhay. Kainan siya ng garlic, tapos onion. Ay, nako. Ah. Niya.
Tapos ito na yung oil, olive oil. Tapos red radish, garlic and onion. Tapos kukunin natin yung ating pinainit na tamis. Sobrang laki. Mas malaki pa sa pagmumukha ko dahil. So, galing ako sa taas mga kaluds. Nag-C R ako. Tapos, nasa kalagitnaan pala ako ng pag-iri ko. <laughs> Pag-iri. Tinawag ako ni Baba kasi nagpapagawa siya ng juice. Ayan, kakatapos ko lang din. Ayan, kakatapos ko lang. Gumawa ako ng beetroot, ginger, turmeric, at saka ano yung ano, unab? Ito yun eh. Ah, raisins. Black raisins. Ayan. Pangpababa daw yan ng high blood. Pangpababa ng blood pressure. Ewan ko ba kasi kahapon. Kasi kahapon kumain siya ng meat. Bawal na bawal yan siyang kumain ng, bawal na bawal yan siyang kakain ng meat. Kasi nga, mag, ano talaga yan siya, yung, yung, ano yun, <laughs> yung blood pressure niya is tataas talaga yan kapag kakakain siya ng mga matataba. So, medyo may katigasan ng ulo ang babhot nyo. So, ayan. Ano pa ako, nasa in the middle of ere-ere pa ako, tinawag ako. Buti na lang natapos. Diba? Yung kape ko, konti na lang. Kanina pa to, hindi pa natapos-tapos. Bakit nung nakaraang araw, may binili siyang, ano, binili siyang bowl, tapos, eto, pinggan. Tapos yung mga cup. Finjan ng gawa. Tapos ito din. Tapos may tatlong cup din na may nakasulat na coffee. Makita. Ayan. Enjoy your coffee. O, diba? Ang nakaraang araw din, may binili din siya. Nailagay ko na sa lalagyan. Ito, hindi ko pa nailagay. Kasi hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Punong-puno na kami dito. Pati basura, iniipon din nila. Ako pala. <laughs> Kasi hindi, hindi nila pinapatapon. Mga kadudes, update natin sa ating kusina. Ayan, nakaluto na ako ng pagkain ng aking baba. Ayan, may tatlo siyang pagkain. Kay Madam H is mamaya pa and kay Pretita din is mamaya ko pa gagawin. Alam ko na kung ano yung lulutuin ko kasi nag-send sila ng recipe sa WhatsApp. So, ayan, inopen ko and binuksan ko na tapos na-prepare ko na din yung mga kakailanganin ko. So, mamaya ko na lang siya lulutuin kasi wala pa naman sila dito sa bahay. And medyo maaga pa. Mamaya ko na lang lulutuin. Mga alas dos, ganun. So, ngayon, tulog si Baba. Nantay ko siyang magising para maibigay ko na yung pagkain para makapagsimula na naman ako ng panibago kong trabaho. Dumating pala sila Madam Damin kanina is eksaktong twelve thirty. And then may dala silang K F C. Kinain ko na yung dalawang piraso. Yung K F C is tatlo yung laman.
Tapos nilagay ko dito. May sobra akong rice kagabi. Tapos ayan, isang chicken. Kinurot-kurot ko na naman hanggang sa maubos ko na yan. Mga kadudes, update tayo. Alas onse na ng gabi. Ang dala-dala ko na naman yung aking kape. Naitimpla ko siya kanina. Mga alas otso ng gabi. Hindi ko naubos. Kasi madami akong ginagawa din. And then nakalimutan ko na. So ngayon, nadaanan ko siya doon sa may hagdanan. Dinala ko na siya dito sa taas. So, alam, madala ko bukas ng umaga. Baka makalimutan ko na naman. So, umakyat ako ng maaga kasi wala nang tao sa sala. Ewan ko saan sila nagpunta. Nagchismis na naman yata sila. So, maglalaba ako kasi wala na akong maisuot bukas. So, yung labada ko, ang dami. Ha, hinihingal ako, be! Oh my goodness! So, ayan, tara na at maglaba na tayo. Samahan niyo ako. Nakapagpunas na pala ako mga kadudes. Nakapagbihis na rin. Ito ako sa kabila. Diba, napakadilim. Mga kadudes, naisalang ko na yung aking mga damit. Ito naman <laughs> yung susunod, yung nagdadalawang bra. Hindi ko siya nilagay sa sa washing machine kasi nga baka paglabas nito wala na yung foam. <laughs> Wala na yung foam. Yung mga naunang, yung mga naunang bra ko dati, wala na. Nalaslas na. So, kakamayin ko na lang para for sure kasi wala nang iba. Wala na akong maipapalit na ito. Promise, Charis. Uy, aminin nyo. Libo-libo yung pinapadala nyo sa inyo. Tapos, isa lang yung bra nyo, isa lang yung panty nyo. O, diba? Parang ako yata yun eh. <laughs> Wait lang, maglalaba tayo. Huwag kayong ano. Huwag nyo nang pansinin yung aking, ano, huwag nyo nang pansinin yung paligid ng aking C R. Kasi hindi ako naglinis.
Siyempre mga kadudes, gamit lang ako ng hanger kasi sigurado bukas to yung tuyo na to. Sa sobrang init pa naman, kahit gabi sobrang init. So, ihahanger ko lang siya. Pwede ko namang i-dryer, pero gusto ko lang mag ano, gusto ko lang pahirapan yung sarili ko dahil. Charis. <laughs> So, ayan. Ang dami ko ding mga sampay-sampay dito. Buti na lang hindi makaakyat si Madam dito, no? <laughs> Ayan, dito lang yan siya. So yun mga kadudes, aantayin ko yung aking labanan na matapos para ma-dryer ko na and then bukas ko na lang kunin sa dryer, no? Para makatulog na ako ng maaga. Uy, parang matutulog ng maaga. Charis! So ayun mga kadudes, kanina sobrang busy ko. Late na din na uwi na naman si Madam Edge. Kapag kauwi yan siya ay paniguradong kain. Mm-hmm. Kain. So ayan, nagluto ako para sa kanya. Kada tao dito sa bahay mga kadudes, iba-iba yung mga pagkain nila. Buti na lang talaga si Printita ay medyo masama yung pakiramdam niya. At uh, soup lang yung kinain niya. Kinain, ininom yata. <laughs> So ayan, nag uminom lang siya ng sabaw. Buti na lang talaga at napag-isipan kong gumawa na lang ng sabaw. Kasi nga nung gabi ay hindi siya okay. So, I'm sure na hindi siya kakain ng pagkain. So ayun, naubos na yung binigay kong soup sa kanya. Tapos may iba akong inihanda sa kanya, hindi niya na, hindi niya nagalaw. Kasi nga masama yung pakiramdam niya. Ayan lang mga kadudes. Bye!